Balita naman po sa labas ng bansa, umakyat na sa 121 ang bilang ng mga nasawi sa malagim na stampede sa isang religious festival sa Hathras, India. Ayon sa report, aabot sa 80,000 katao ang pinayagang dumalo sa pagtitipon. Karamihan sa mga nasawi, pawang mga kababaihan at mga bata. Kinumpirma ni Indian State Chief Minister Yogi Adityanath na nagsimula ang tulakan matapos lumapit ang pastor. Dito na nga pilit hinawakan ng mga miyembro ang kamay ng pastor dahilan upang magsimula ang sakitan maging ang tulakan.
Aabot po naman sa 5 milyong residente ang patuloy na nakakaranas ng gutom bunsod po ng nangyayaring gulo sa Haiti. Simula nga po, mga kapatid, simula ng paslangin ng armadong grupo si Haitian President Jovenel Moise ay lalo pa hong lumawak ang karahasan sa buong bansa. Hunyo ngayon taon, unang dumating ang unang batch ng puwersa ng Afrika na sinundan din ng Kenyan Police ayon na rin po sa direktiba ng United Nations upang masiguro ang kapayapaan sa naturang bansa. Katuwang din po ng ahensya ang UN World Food Program, pero ayon sa report ay posibleng hindi maabot ang target na distribution sa mga biktima ng karahasan bunsod nga ng mababang pondo. At dahil sa naturang krisis ay lalo pa hong sumipa ang presyo ng mga bilihin sa bansang Haiti.
7 patay matapos sa pananalasa ng bagyong Beryl sa mga bansang sakop ng Caribbean. Sa aerial footage, kita ang lawak ng pinsala sa bansang St. Vincent and the Grenadines. Sa huling monitoring, patuloy ang pagbayo ni Hurricane Beryl sa bansang Jamaica. Nagbabala ang AccuWeather na posibleng salantain din ang storm surge o daluyong at matinding pagbaha ang mga apektadong bansa.
Nasa 600 namang libong katao ang apektado at bunsod na matinding pag-uulan sa Assam sa India. Abot na po sa 19 na distrito po sa rehiyon ang lubog sa baha. Una nga pong nagpatupad ng public holiday ang Indian state na Manipur matapos nga po ang matinding pagbabaha sa apektadong rehiyon. Nagbabala po naman ang India Meteorological Department na posibleng salantahin din na matinding mga pag-uulan ang Northeast India sa mga susunod na araw.
Sunod-sunod na pasabog ang naitala ng Bulkang Etna sa Nicolosi, Italia. Nakunan pa nga ng video ang magkakahiwalay na pagputok ng nasabing bulkan. Huling naitala ang irregularidad sa Bulkang Etna noong taong 2020. Ang Mount Etna ang itinuturing na pinakamataas na aktibong bulkan sa Europa.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.